Daanan ng tao. No? Di ba, ayun yung dinaanan natin sa baba. Ayun naman, daanan ng tao. Galing, no? Tapos ito may ilaw sa gabi, oh. Ha?
Green din. Green din ang damit ko. Papaya.
Papaya! Kakulay niya ay papaya. Papaya ni papaya.
Sabihin ko, yung papaya talaga gusto kong picturean.
<laughs> Tingin ko nga yung papaya. Picture tayo dito, bes, oh. Para may picture ako nito, anak, sa ano, kamaya ko. Hello! Hi! Tingnan niyo po yung papaya. Ang laki-laki. Pera bati. Ayan. Pera bati po.
May taong nagpipicture ng papaya.
Di ka giniginaw, be? Okay lang?
Giniginaw.
Maginaw na, no? Maginaw na siya.
Kanina hindi maginaw.